Balik tayo sa Hello Asia sa K one oh two point three F M. Ito pa rin si Tita Lou Medina. Kasama si...
Jonas Rivera.
Pwede panoorin ang ating uh, archive broadcast sa
Mm-hmm. Sa w w w dot gabay ng O F W dot com. Yeah.
International.
International dot com.
Okay. Pwede kayo mag-text sa zero nine two six, six one seven, eight zero eight.
Yan.
Ang bilis, no? <laughs> zero nine two six, six one seven, eight zero eight two. O Temig na comment. Ate Lou, kasi yung ibang D H may training naman bago sila hatid sa mga employer. Alam nila na delikado, dapat mag-ingat sila at nakakapagtaka na mahulog sila. Eh mataas ang mga windows, halos pantay ng dibdib. Kaya sila nahuhulog, baka pinapangan sila, no? Ano ba yun? Pinapangan? Hindi ko maintindihan talaga pag text. Kasi pag malakas na hangin talagang tangayin. Ayun. Tinatangay sila ng malakas na hangin kasi pag madulas, may mga maid kasi na matigas ang ulo. Kahit alam nila delikado ginagawa. Siyempre gusto nila sumunod sa amo.
Oh, pero sana yung safety nila.
Pero maganda na rin yung may batas. Oo nga.
Ang, ang dapat maging rule at motto ng ating mga kababayan na at mga domestic helpers, safety first.
Sumigaw lang ng Darna!
<laughs> Uh, pero safety first, of course.
<laughs> Hindi, joke lang po ah. Oo nga.
Diba?
At least may magandang batas na. Ang maganda lang dyan sa Singapore, ito maganda talaga sa Singapore, na kapag uh, alam nilang may, safe na safe sila, no?
Poprotekta. Correct. Kasi Tita Lou, ang pinaka, na, pinakayaman ng Singapore ay yung kanilang manpower, yung mga tao nila. Yan talagang pinakayaman ng, ng Singapore. Kaya pinoprotektahan nila ang kanilang human resources.
Tsaka at least mapupuri mo talaga sila.
Aha.
Protektado yung mga kababayang Indian.
Kaya swerte ng mga kababayan natin dyan sa Singapore, congratulations. <laughs> Oh, mag-harness din kayo.
Oh, baka mag-harness na rin daw kayo. Pero siyempre, sa laki ng penalty, no?
<laughs> Hindi na siguro gagawin ng mga, mm, yeah.
ten thousand U S, ten thousand Singapore dollars at uh, one year jail term.
Yes.
Ba, matindi yan.
Correct.
Okay, pag-usapan natin ngayon yung mga opportunities available to retired returning O F W. Pero bago yan, may babatiin si Jonah.
Yan, babatiin natin po ang ating mga kababayan dyan sa Singapore na madalas na nakikinig sa atin, katulad nila Lynn Nilio, Marivic Labordo, Elizabeth Labayog, Lorena Moreno, Christina Amaba, Fe Ordiani, Ordinario, <laughs> Ben Valdez, Venus Blanguero, Ligaya Inakay.
<laughs> Ordinaryo. Pangit ng boses ko. Ay, pangit ng sulat ko.
<laughs> At syempre na dyan, yan, dyan din naman po si Marles Reyes, Marilu Velano, Teresa Matan, o, o Teresa Matay, Amatan, Lilia Antonio, Barbie Capenas o Capanas, Beth Valdez.
Oo. Hi, Ligaya! Teresa Matan. Uh, Matan, Matan. Oo. Kapanas. Oh. Hi, Barbie! At si Beth Valdez.
<laughs> Opo, at si Hannah Lee Asan, Lizelle Cuevas, Regina Tolentino, at syempre si Andrea Legaspi.
No.
Yan.
Okay, ang mga opportunities na available for returning O F Ws, kasi pag sinabing for good na, hindi lahat ng O F Ws na Nagtrabaho kay Singapore pa, Hong Kong, or uh, Jordan, or Middle East, hindi ho lahat ay nakakapag-ipon. Kaya minsan natatakot na silang umuwi kasi hindi nila alam kung ano gagawin nila after nung mag- matapos ang kontrata. So may mga opportunities na dapat, pwede kayo maging recruitment consultants, pwede kayo maging effective tour guides, di ba? Pwede kayong maging um, interpreters, pwede kayo mga mag-translate, di ba? At mer- pwede kayong mag-set up ng inyong sariling businesses uh, or pwede kayong mag-avail ng mga government programs. Kagaya ng uh, recruit, recruitment consultant, kung meron kayong good relationship with employers of different nationalities, eh, kayang-kaya nyo maging consultants.
Correct, correct.
Recruitment consultant, di ba? Lalo na kung familiar po kayo sa mga languages and culture ng isang foreign country, di ba? Uh, magandang asset yan para,
At malaki, Tita Lou, ang bayad dyan sa mga yan, ha? Yung mga translators, interpreters, laki.
oo, kukunin kayo. Oo. Oo, pwede kayo mag-apply sa mga recruitment agencies para pwede kayo mag-advise sa kanila how to deal with foreign employers, di ba?
Correct.
They can also refer companies or employers. So, huwag niyong isipin na pagkatapos ng inyong kontrata, yun na yun.
Yun na yun.
Uh,
Marami, malaki pa po ang mga opportunities na naghihintay para sa inyo.
oh, yan ha. Isang, isang ano lang yan, tip lang yan. Mag, uh, mag-aral uh, kayo. Kunwari, nasa Taiwan kayo. Mag-aral kayo ng Taiwan. Eh, sa bagay, kapag nandun ka, matututuhan mo na yan, di ba?
Correct. Mm-hmm. Pero syempre, Tita Lou, mas maganda yung medyo expert or advanced ang dating.
Sa Singapore, hindi na. Oo nga. Eh, sa Singapore, English eh. Uh, uh, uh.
English talaga. Actually, kaya doon tayo talagang mas mabilis mag-adapt sa English.
Diba? Singapore English. Uh, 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 one fly lies.
Oo.
<laughs> Uncle, oh. <laughs> Okay. O- O- O F Ws can be effective interpreters, translators. Sabi nga nila, mga linguist po uh, by nature, yung mga Pinoy, no? Uh, in a country with so many dialects, ang Pilipino, marami ring alam na dialect. Bisaya, Kapampangan, di ba?
Mm-mm.
Uh, yung mga O F Ws, after spending...
Tita Lou, paano yun?
<laughs> hindi, hindi, sinasabi ko, dito lang sa Pilipinas, marami na tayong dialects na alam.
<laughs> Oo. Ah, okay.
Tapos pag nag-abroad pa, marami pang matututuhan.
Correct, correct.
So yung mga O F Ws, after spending some time abroad, they can speak the language. Yung mga, mga, kunwari, uh, Arab, Arabic, di ba?
Mm-hmm. Correct.
So hindi nyo na kailangan mag-enroll sa iba't ibang language courses.
Mm-hmm.
Pwede kayong, yung pagiging ano nyo dyan, kahit nagtrabaho kayo dyan as welder, nakakausap nyo mga amo nyo na iba-ibang dialect, pwede kayo maging ano, pagdating nyo sa Pilipinas, pwede kayo maging interpreters.
Mm-hmm.
O kaya magturo, di ba? Or pwede rin ho kayo maging effective trade skills instructors, di ba? Yung mga natutuhan nyo sa abroad. Kung huwag kayo mag-retire ng ganun-ganun lang.
Pwede kayo maging productive by working as trade skills instructor. Pwede kayo mag-apply sa TESDA. <laughs> Di ba?
Correct, Tita Lou. Lalo pag expert kayo, syempre pag galing kayo ibang bansa, lahat ng ka-high-techan, advanced kayo ang nalalaman ninyo.
Oo. Oo. Kung dito, minamano-mano yung pagkatay ng baboy, di ba?
Doon, may art of doing it.
Oo, may machine. So pagdating nyo dito sa Pilipinas, wag lang kayong, uh, pagtapos maubos ang inyong ipon, itatambay na. Pero kung meron talaga kayong ipon na pera, they, you can set up your own businesses, di ba? Lalo na kung pag nakapag-save kayong enough capital for your dream business. Pwede kayo maging entrepreneur. O, bonggang-bongga na yung mga tawag.
Correct. Social businessman.
Ano ba pagkakaiba ng businessman and entre- and entrepreneur? Di ba? Ikaw nga, explain.
Mas mahirap lang kasi yung isa.
<laughs> O, sa social lang pakinggan, di ba?
<laughs> Kasi pala, yes, yes.
Hmm, di ba? So, sa pagnenegosyo naman, pwede naman kayo mag-umpisa kahit nandiyan kayo eh.
Mm, totoo yun. Actually, Tita Lou, mas maganda kung habang sila'y nandoon.
Oo.
Kasi mahirap yung, alam mo, minsan umuwi ka na, yun na yung huli mong pera. Kapag nagkaroon ng problema ng konti, hindi mo na maiayos yung financial mo.
Hmm.
Samantalang habang nandun ka, nagbi-business ka, nagsisimula ka dito, pag tapos ng, ng, ng kontrata mo doon, establish na yung business mo, magtutuloy-tuloy na lang. Kaysa nandun ka, pagdating mo dito, magta-trial and error ka pa.
Tsaka, tsaka para may trabaho naman yung pinapadalan mo ang pera.
Correct ka dyan, para tulungan ka rin, di ba?
<laughs> Oo, hindi yung kung kailan ka nandito, tsaka pala kayo mag-iisip. Pwede naman pagsabayin, no?
Mm-mm.
Nasa abroad ka, utusan mo yung asawa mo, may, para may pakinabang naman sila sa'yo.
Correct, correct.
Di ba?
Yeah, tsaka yung mga anak, di ba? Involve natin yung mga kapatid, yan.
Mm. Mm-mm.
Para may sense of responsibility rin sila.
Okay, wag niyo isipin na wala kayong magagawa kapag nagtapos na ang kontrata. Maraming opportunities available sa Pilipinas sa mga returning O F Ws, di ba?
Yan.
Ang ating oras!
ten twenty-five.
Nako, oo nga. Malapit na tayo matapos, ano? Uh, five minutes na lang. Dito pa rin sa gabay ng O F W International.
Mm-hmm.
Uh, pwede kayo maka, makapanood ng aming mga archive broadcast sa ating uh, website.
Na w w w dot gabay ng O F W international dot com.
Gabay ng O F W International dot com. At kung kayo na dito sa Pilipinas, pwede kayo makapano- makapakinig sa D W B L twelve forty-two kilohertz, D W B L A M, Mellow ninety-four point seven F M. Yan, Mellow Touch, di ba?
Yeah. Yes.
Okay, ano pa? Pag-usapan na, pinag-usapan namin kanina habang kami ay live na live sa Taiwan online, eh yung uh, quality of education sa Pilipinas. Kayo ba ay uh, nag naglinipat nyo ba ang mga anak ninyo from uh, public schools to private?
Mm-mm. Public to private. Mm-mm. Kasi ang tanong natin dun, Tita Lou, kung gaano kalaki ang nagagastos ninyo sa education ng mga anak ninyo sa Pilipinas.
Bakit? Hmm.
'Di ba?
Basahin mo.
Ito nga, sabi nga ni Michelle Gonzalez, sabi niya, depende po sa school na pag-aaralan ng mga anak.
Karamihan po kahit sa hirap na, sa hirap ng buhay, naka-private school po talaga. At mas maaga pong nag-aaral ang mga bata sa Pinas kaysa dito sa Taiwan. Sabi niyang ganun. Ang pagkaalam ko po, may age sila dito kung kailan pwede mag-aral. Yan ang sabi po ni Michelle Gonzalez. At sumagot din po si Miss Nilda Riovero. Sabi niya, good evening, Ma'am Lou. Sa akin, hindi pa masyadong magastos kasi grade two pa lang ang anak ko at isang first year high school. Pamangkin ko at sa public ko lang sila pinag-aaral, makatipid, marami din namang natututunan. Mas maraming, mas malaki daw ang gastos kasi sa private.
Hmm. Okay na yun na uh, ilipat sila sa private school kaysa naman yung kinikita nyo sa abroad, yung punta lang sa mga gadgets, sa appliances, kasi investment naman yan.
Correct. Mm-mm. Correct. Tsaka Tita Lou, yung sa kan-, eh, co-, eh, medyo correct lang natin yung notion. Hindi ibig sabihin pag nasa private, walang matututunan. May natututunan naman po.
Hmm.
It's just that sometimes, um, dapat ma- masabihan natin yung mga anak natin, pag nasa public na nga kayo, mag-pay talaga sila ng attention sa pag-aaral nila.
Okay lang sa public, kaya lang may mga public schools talaga na parang sardinas na lang sila at hindi, uh, kung titignan mo talaga, fifty minsan, no?
<laughs> Totoo din naman.
Minsan nakita ko sa T V talagang ang ingay parang nasa palengke, di ba?
Mm-mm. Tsaka Tita, Tita Lou, sa init, mas maganda, syempre, syempre.
Kung may pera ka na rin lang, edi sa private school. Oo. Pero kung marami kang anak, eh, pag dinala mo ang isa sa private school at iba, iniwan mo sa public, away yan.
Yeah, <laughs> yan, speaking of maraming anak, yan din po sinasabi ni Pearly um, Baluyot.
Uh. Hmm.
Sinasabi niya, good morning Ate Lou, o good evening. Ah, siya po daw ay apat ang anak niya. Talagang nahirapan kaming mag-asawa sa pagtaguyod ng pag-aaral nila. Kahit po naka-public lang sila mula kinder or, or daycare at hanggang college, sobrang mahal po na mga gamit sa school. Yan sinasabi niya. At meron lang tayong isang announcement dito, Tita Lou. Sabi niya dito, Tita Lou, pakibati naman po ang aking only one princess in my life, si Kalin Frias. Birthday po niya ngayon, seven years old na po siya. I love you so much, anak ko. Mag-aral kang mabuti.
You have one minute remaining.
Only one minute remaining at mapapaalam na kami. Okay, maraming maraming salamat dyan sa Singapore. Uh, ito po si Tita Lou Medina.
At si Jonas Rivera, hanggang susunod pong araw.
Okay, bye Singapore! Siyempre, ang programang ito ay hatid sa inyo ng PhilHealth. Bawat Pilipino miyembro, bawat miyembro, protektado, kalusugan, sigurado. One minute. Para sa mga kababayan nating O F Ws, patuloy na rin po ang advance payment. Ang mga O F W, ang mga O W P members ay maaaring mag-advance payment ang dalawang taon o maximum na limang taon sa buong taon ng twenty twelve. Ang premium payment ay one thousand two hundred pesos bawat taon. Ito po ay discounted rate. Dahil sa susunod na taon, ang premium payment ay two thousand four hundred pesos na bawat taon. At kung mag-advance payment ng dalawang taon, ipakita lang sa mga accredited collecting agents abroad ang inyong valid contract o valid working I D, iRemit. Yan, pwede yan sa iRemit, sa D B P, L B P, Ventaja, Veteran, Sky, Skyfate. Yan, Skyfight. Skyfate. Oh, yun. <laughs> Hindi ako sure. <laughs> Okay, no? Sa lahat po ng
Thank you for using the P L D T Budget Card Service. Thank you for
pakikat na.
Yan. <laughs> Pati mo kinat. Okay. Oh, sa lahat po ng mga nakikinig ngayon, ang, ang hotline ng O W A eight three three, six nine nine two at five five one, six six four one or five five one, one five six zero. Uh, if you have questions on O W A news and information, siyempre po oh, sa lahat ng mga gusto makakuha ng mga balita sa mga uh, importanteng uh, balita para sa mga O F W, pwede tawagan si Mister Ray Tayag sa eight nine one, seven seven four one. Okay. At siyempre sa S S S, no, patuloy pa rin ang kanilang uh, member get member promo. Tumawag lamang sa eight, uh, sa nine two zero six four zero one hanggang two four. Okay, paalam na tayo. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan, maraming maraming salamat po nakikinig sa atin hanggang sa susunod pong mga Sabado ng pagbo-broadcast natin.
Okay, maraming salamat kay Jackie Salta at kay uh, Eugene Izon. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng O W A, philhealth, S S S at siyempre ng Employees Compensation Commission. Sa Saturday uli.
Kahit saan panig ng mundo, ang O W A ay laging kasama nyo.
Mapaedukasyon o pangkabuhayan man, ang O W A ay kaagapay ng O F W sa tagumpay. Makipag-ugnayan sa Overseas Workers Welfare Administration, O W A Hotline eight three three, six nine nine two o mag-text sa zero nine one seven, eight nine eight, six nine nine two.
Ikaw ba ay manggagawang Pilipino na naaksidente o nagkasakit ng dahil sa trabaho? Huwag kang mabahala. Ang Employees Compensation Commission o E C C ay handang umalalay at tumulong sa iyo. Para sa karagdagang kaalaman, tumawag sa eight nine nine, four two five one o mag-log on sa w w w dot e c c dot gov dot p h o magsadya sa E C C three five five Gil Puyat Avenue, Makati City. Sa E C C, ang manggagawang Pinoy ay protektado.
Tanong ni Bunso, "Nay, apat kaming inaalagaan mo. Tapos, nagtatrabaho ka pa. Bakit ang sipag-sipag mo?" <laughs> Bakit daw? Siyempre, kasi mahal ko sila. E buti may S S S Loan Penalty Condonation Program. Basta qualified, pwede nang bayaran ng buo o hulugan ang overdue loan. May bawas penalty pa. Bakit? Eh, para buo ang benepisyo ko para sa pamilya.
S S S Loan Penalty Condonation Program mula April hanggang September twenty twelve. Visit S S S dot gov dot P H.
Sa mas pinalawak na serbisyo, bawat isa'y siguradong protektado. Programang pangkalusugan, abot kaya na ng lahat. PhilHealth, PhilHealth, lubos na maaasahan.
PhilHealth, PhilHealth, kaagapay ng bayan. Basta't ika'y Pinoy, sagot ka ng PhilHealth.
You've just heard ang Gabay ng O F W International with Tita Lou Medina. Abangan ulit sa Sabado, nine thirty to ten thirty ng gabi. Gabay ng O F W International with Tita Lou Medina.